Okay lang po kung tatanggi ka.
Ah, okay lang naman, ma'am. Okay lang.
Hindi po kasi kami legal.
Ay, sorry. Hindi legal kasi bata pa kayo. Paano ko ba sabihin? Eh, mahirap po kasi pag nagmahal. Eh, ang hirap naman sabihin na mag-break kayo. Oo, may bali ang content ko po is may ipapabasa lang sa inyo na words from Bible. Tapos po may dala akong donut.
Okay lang po kung tatanggi ka.
Ah, okay lang naman, ma'am. Okay lang.
Hindi po kasi kami legal.
Ay, sorry. Hindi, okay lang, ma'am. Ano na lang. I-blur ko na lang yung mukha nyo. I-blur ko na lang po yung mukha. Oo. Naintindihan ko po yun. Naintindihan ko po. Pero may gusto ko lang po akong ipabasa sana sa inyo. No worries po. I think kahit hindi kayo legal, applicable to. So hopefully dadating yung panahon, no, na maging legal. Hindi legal kasi bata pa kayo. Paano ko ba sabihin? Eh, mahirap po kasi pag nagmahal. Eh, ang hirap naman sabihin na mag-break kayo. Pero gawin sana natin yung pagmamahal natin sa isa't isa para, kasi po, ako po tatay, may anak din ako na grade 11. Hindi ko alam kung mayroon din siyang illegal. Hindi ko sure. Pero, again po, ang sasabihin ko lang po sa inyo is, kahit illegal, patunayan natin sa parents natin na hindi hadlang yung pag-iibigan nyo para matapos nyo yung inyong kanya-kanyang pangarap. Kasi po dapat kayo, dahil nagmamahalan kayo, nagtutulungan kayo. Ano, na maabot nyo yung inyong mga pangarap sa buhay. Para mapatunayan natin, illegal kami, pero ito kami, natapos sa pag-aaral. Maging, di ba? Magiging proud tayo. So, may gusto ko lang ipabasa, ma'am. Okay lang sa'yo, ma'am, ikaw magbasa. Ayan. Pwede bang lakasan mo siya?
Ang pag-ibig ay matiisin at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi mainggitin o mapagmalaki o hambog. Hindi magaspang ang kilos, hindi nito ipinipilit ang sariling kagustuhan, hindi mayamutin, hindi nagtatala ng mga pagkakamali, hindi ito natutuwa sa masamang gawa, kundi natutuwa sa katotohanan.
Ayun. So, itong, actually, ma'am, itong pag-ibig na to ay ito yung pag-ibig ng Diyos sa atin. Kasi, may dadagdag ko lang po sa inyo, you know, kasi po may binanggit sa amin ng, hindi po ako pastor, pero hindi naman kadahilanan na hindi ka pastor, eh hindi ka pwedeng mag-share. Tinanong ako before ng pastor, sabi niya, sinong mas mahal mo? Ang Diyos o yung asawa mo? Siyempre bilang tao po, ano sasabihin ko? Asawa ko. Pero mali po. Alam niyo po kung bakit? Ang dapat niyo, ay, kayo, illegal. Alam niyo kung ano mas dapat niyong mahalin po? Ang Diyos. Bakit? Kasi po, pag minahal mo ang Diyos, Takot kang mangaliwa. Tama po? Na kahit hindi ka nakikita ni sir, hindi ka gagawa ng against to sa relasyon nyo. Bakit? Hindi ka man niya nakikita. Sir, vice versa, hindi ka niya nakikita ni ma'am. Pero ang Diyos po, nakikita tayo 24/7. So kung may takot tayo sa Diyos, mahalin natin yung partner natin. Sabi nga po eh, pwedeng gawing love triangle. So sino po yung ka-triangle natin? Ang Panginoon. Kasi, sige, bahala ka dyan kung gagawa ka ng masama. Parang ganon, sir, bahala ka, gagawa ka ng masama. Di man kita nakikita, pero nakikita ka ng Panginoon. Mas malala yung palo niya, ang Panginoon, kaysa sa akin. So, dapat talaga magtiwala tayo sa Diyos para magkaroon po tayo ng tiwala sa isa't isa. Sa panahon po ngayon, ang hirap. Di po ba? Mamaya-maya, wala yung girlfriend mo kung ano-anong nilalandi. Di ba, ma'am? Boyfriend mo, nilalandi. Pero again, magtiwala kayo sa isa't isa. Kasi ma'am, pag walang tiwala, sir, walang tiwala, walang kwenta, promise. Kung wala kayong tiwala sa isa't isa, I advise maghiwalay na lang kayo. Kasi magsisiraan lang kayo. Pero I think mahal niyo po isa't isa. Salamat po sa pang ano ha. Basta po, last, gamitin niyo yung pagmamahal niyo sa isa't isa para magtulungan kayo at maging successful kayo sa inyong pangarap sa buhay. Ano po? Pasensya na po, ang dami ko nang sinabi. Ito po libre, ngayon. Ngayon lang po ah. Kasi maglalagay po kami dito. Kung sakali po na matambay kayo ulit, opo, bukas, sa ano, hindi ko lang po alam kung magkakano yung ipe-price nila. Pero available po dito. Ma'am, pili na po. Oh, sure po. Sure. <laughs> Ayan.
Thank you po. Thank you po.
Sige, salamat. Ay, no worries po ah. Hindi ko ano yung mukha niyo.
Aba, thank you.
Then, baka pwede niyong bisitahin na rin. Gyro Moto yung pangalan ng ano ko, page. God bless, sir ah. Sir, ikaw ang lalaki, ikaw talaga yung magdadala sa isang relasyon. ILLEGAL man, pero again, hindi hadlang, no? Kung nagmamahalan kayo, magmahalan kayo. Basta patunayan nyo na tama yung ginagawa nyo. Ano? Salamat po, ma'am. God bless, sir.
Thank you po.
Thank you po.